Yan mga Pops sobrang mura na talaga dito. Visual at Project na hinahanap mo. Nandito na lahat mga Pops, may Visual Yellow Face, Visual Red Factor, o oh, Project lang mga Pops, marami tayo kompleto na dito mga Pops. na itong Red Factor, Yellow Face, no Project Yellow Face, Project Red Factor, Aqua Dilute nandito na. Hi Don Raya, <laughs> O oh, sa lahat ng viewers ni Don Raya. Subscribe na. diyan mga paps, cage number 1, Project Red Factor Pale Follow. Of course, may kapatid yan na Visual Red Factor Pale Follow. No, ulit-ulitin natin to mga paps para ma -recap nyo, matandaan nyo. alright no. So ito yung Visual Pale Follow, Possible Red Factor, may kapatid do na Red Factor Pale Follow pad sa dalawang beses na magkasunod na clutch matindi ang parents nito, pinanggalingan nito. No, kung sasabihin natin may split red factor, no, eto na siguro yon. <laughs> no so yung kapares niya ay ifi ko na sa inyo na post RF, post PF. DNA kakyan mga paps ha. Yun. So cage number 2. Project o Yellowface yellow face follow aqua. No na may kapatid din na visual mga paps no. So eto visual yellow face na talaga yan. No, imagine nyo ay yellow face na talaga. Napakaganda parang deck no. Tapos, ang karga ay may done follow pa. DNA hen, tapos yung free niya na o oh, pag-renewing post yellow face post dan no ay DNA cock. No, so if you free ko na sa inyo yan mga paps, no. Kaya naman i-text it tawagan niyo na ako sa 09531364462 mga paps. All right, no. So yung gaganda, grabe no? So, free. Hindi <laughs> tayo. Cage number 3, Project Opa Yellow Face Dan Follow. Yan, isang Opa Post Yellow Face Post Dan Follow at isang visual mismo na Yellow Face ah, ayan oh. oh, di ba? <laughs> post Dan Follow at Post Aqua pa yan mga paps. No, DNA hen yan tapos ang free ay DNA cock. No? Grabe. Imagine nyo, free, opa. <laughs> no? I Screenshot nyo lang yan, mga papsa Cage number 4. Project, opa, RF, tail follow. Titingkad ng kulay, no? Malinis, pulang-pula yung ulo. No? Grabe, ang ganda ng kapatid din ito na visual red factor, tail follow, opa. Pa. Grabe talaga ito, mga paps. DNA cock and hen. No? So, kung gusto nyo to Avocado, napakalinis oh. Wala man lang kabait-bait sa muka no? <laughs> Ay no. Sobrang kinis mga paps lalo na sa personal pag nakita nyo to. No, baka pang may binili kayo sa akin iba tapos makita nyo to, idadagdag nyo to. <laughs> no, so eto naman cage number 5, Project Red Factor Ino. Of course, may kapatid na visual. Yan, red factor ino. E, Tapos may, may karga pang opa. No, so yan, all right. Palabasin natin sila para makita nyo. Yan screenshot mo muna. Yan. So lumabas na sila. DNA cup and hen. Par blue. No? And green. Possible red factor, possible ino, e, possible opa pa yan mga paps. No, kung gusto nyo to, screenshot nyo na, send to my messenger, Don Roaya, or Don Roaya Avery, or better na i-text tawagan nyo ako sa 0953 1364462 Message ka lang sa Face Facebook so Messenger, Don Roaya, Don Roaya Avery, mga paps. No? So, eto naman tayo, cage number 6. Yan, tuloy-tuloy lang ang vlog natin. <laughs> Walang putol yan. No, same lang actually no, mga pups sa cage number 5, eto cage number 6. Yung kulay lang pinakaiba lalo na yung green. No, kasi eto para may pagka misty green to, no? Ay may pagka brownish. No, kalawangin, misty ang tawag diyan. No. Ganda no. DNA cock and hen na rin yan, mga pups, All right? No, so eto. cage number 7. Project Opa Yellow Face Pale Follow Dilute DNA Cup and Hen Mga pups no? So napakaganda nito Matured Ready to Breed Nakasalang na no? Malapit na agad mga itlog to Bakit? Kasi sa flight cage pa lang No, nakikita natin sila na banded na tapos yung pina-DNA natin sakto, cock and hen pala talaga sila no, so ito naman ito ay basal, ibig sabihin hindi pa nagiitlog. No, pero sure na ang gender. No, DNA cap and hen. Kunin niyo na mga pups. No, cage number 8, Project Opa Yellow Face, pale fallow dilute din to. Iba nga lang pula, yung isa blue, yung isa green. DNA hen, yung blue. DNA cap naman, yung green. Ito, maganda rin to. Bakit? Kung bakit blue yan? Kasi pa, ang project pa natin dyan ay par blue yellow face pa. No, kaya ano man napakatindi nito. Unahan niyo na sila. <laughs> no? All you have to do is to text or call me two Message mo na ako sa akin Facebook Messenger ang Don Roaya or Don Roaya Aviary mga paps. No, matured ready to breed. Ito basal din, hindi pa nag-iitlog. Basal nga. Ibig sabihin virgin pa mga paps. No? Sana sa inyo ay buena mano. Cage number 8, Project Yellow Face Dan Follow. Opa. No, kung bakit ko inuhuli yung opa? Kasi hindi naman siya visual opa. Pero may kargang opa kasi yan. No, so ito yung mga tight budget dyan. Pasok na pasok na sa inyo to. No, Project Yellow Face Dan Follow naman to mga pops. Opa. No, back to back. Green. No, matured, ready to breed. Nakasalang na rin yan. May nest box na na nakaabang. No, kaya naman, i-text na wagan nyo ako 0953 1364462 Message ka lang sa akin Facebook Messenger ang Don Roaya or Don Roaya Aviary Matured, ready to breed Basal no, Ibig sabihin, buhay bueno mano pag sa inyo nag -itlog. no? Hindi yan laspag Basal, virgin mga paps No, so yan. Possible cock, possible hen. Hindi ko na rin ito pina-DNA kasi sobrang mura na rin to <laughs> no? Alright. No? So, cage number 9. Project Yellow Face, then follow. Opa. hinuli ko rin yung opa kasi nang visual opa siya. Pero may dugong opa. Yan. Baka may tug na sa dulo. No? bulabugin natin para sa inyo. <laughs> Alright. Na nice. isang yuwing, wing isang solid. YF, dan follow, opa ang karga no? So, kung gusto nyo to, screenshot nyo lang, send to my messenger. Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Matured, ready to breed, nakasalang na, basal din. No, walang laspag sa atin mga paps, lahat basal yan. I-text tawagan nyo ako mga paps ha. 09531364462, Alright? No, so, ito naman ay cage number 10. Project Opa Yellow Face. Dan follow, Ino, Dilute, PF. Mamili kayo anong gusto nyo dyan. Nandyan na lahat. No, alam ko naman kasi yung iba dyan, baka may kulang sa inyo ng materyales. Ito, naka-DNA na. I-screenshot nyo na lang. Tapos, ipadala nyo sa Facebook Messenger. Don Roy, Don i Avery na. Don, ito yung gusto ko. Bilugan nyo lang dyan. No, meron tayong mint green, olive green, opa green, new wing blue, violet, no? Mga opa yan. May mga fisher din dyan. Ibig sabihin, non-opa, no? Pero may dugong opa pa rin. Lahat yan, matured, ready to breed. Ayan, naka-flight cage, malalakas. 2x2x4 by by pang <laughs> sukat yan. No? So, all you have to do is to text or call me, 0953-136-4462. Mag-message lang kayo sa aking Facebook Messenger. Don Roaya or Don Roaya Avery, pwede ang umutang kung ikaw ay repeat buyer na, pwede rin magpag-swap. Mag-offer ka lang, mga paps. Muli, maraming maraming salamat sa lahat ng panonood. Stay safe and God bless.